Ayan, ah, mapagpalang ah, araw po sa ating lahat, ah, mga kabisig. Ah, so andito tayo ngayon sa ah, bahay ng aming ah, founder ng ah, Bulan Reels Creator na si ah, Ma'am Mardy Chua Lucero. Ah, may gaganapin po kasi kaming ah, ah, charity program. Ah, first charity program po ng aming team, ah, Team Bulan Reels Creator. Ayan, mamimigay po kami dito ng ah, mga ah, groceries. Yan, sa mga beneficiary po natin ng ah, ah, mga P W D, ah, senior citizen, ah, construction workers, ah, drive, pedicab drivers and, and ah, tricycle drivers po. Ah, mag-iikot po kami sa ano, ah, poblasyon. Siguro yung mga senior citizens po natin at ah, ah, P W D ay ah, pupuntahan na lamang po ng aming ah, ibang ah, grupo. Mag, ah, di- ah, maghahati-hati po kasi kami sa grupo para mabilisan lang yung ah, ah, pagbigay namin ng ah, ayuda. So ayun, ah, pasasalamatan muna natin po yung mga ah, nagbigay at ah, sumuporta sa ah, event na ito, lalong-lalo na yung aming ah, ah, creator na si ah, Sir ah, Owinski Gonzales at saka sa aming ah, founder, ah, Mama Mardy Chua Lucero, at sa lahat ng ah, co-admins ko, at sa mga nag-sponsors po, ah, thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ah, ah, inyong ah, suporta at ah, pagbigay at ah, pagbaabot po ng ah, inyong pagmamahal po sa mga taga Bulan Sorsogon. So ayun, ah, puntahan natin, tingnan natin kung ah, ano na yung ah, kaganapan dito sa loob. Ayan. Ayun. Hello, good morning. Good morning. Hello po. Hello po. Ayan, ayan yung po mga ano natin, ah, mga co-admins natin na kasama natin dito. So ayan, kasama pa natin yan. Ito po yung ano namin, ah, founder, si ah, Ma'am ah, Mardy. Hi po, Ma'am. Ma'am Mardy Chua Lucero po. Ayan. Thank you po, thank you. Tsaka ito si ah, Adrian Aglina. Ayan.
Grabe na lugar ay inabot mo ah.
Admins din po yan. Ayan. Tsaka si si Manoigme.
Sorry, tabi ah. Kapindot.
Pindot. Si
Sunny Dino.
ano pa?
Sunny Dino.
Sunny Dino. Ayan.
Grabe, pati cemetery.
Dito kami sa ano sa sa bahay ni ah, ah, Ma'am Mardy Chua Lucero, yung ah, aming ah, founder. Thank you so much po pala sa ano ha, sa mga lahat nag-sponsor. Kaya Ano, sa mga nagpaabot po, sa mga nagpaabot po ng ah, pagmamahal at ah, suporta sa gaganaping ah, first charity program po ng ah, ah, Team Bulan Reels Creator. Lalong-lalo na yung mga officers, founders, simula sa founders, ah, papunta doon sa members, sa mga co-admins na nakasuporta. Ayan o. Ito, ito na po yung ah, mga nabalot nung ah, kahapon siguro. Hello. Ayan po si ah, Elaine. Pangalan? Pangalan? Ayan, suportahan po natin Elaine at saka si si Hana. Ayan, mga admins po yan. Tsaka si ano, si Mami Ricky. Enrique. Enrique Gabilla. Ma'am.
Hi, hi, I'm Marley Gonzalez from Team Bulan Reels Creator.
Ayan. Yan po yung mga ano, ah, mga kabisig, yung mga na, na-repack. Medyo marami. Ito po yung uh, ipamimigay sa ano, sa mga beneficiary natin doon sa ah, madadaanan. Yung mga senior citizen, ah, P W D, ah, pedicab drivers and construction worker at saka yung ah, tricycle driver. Sana ay ah, ah, marami pa tayong ah, ma, ma, ano, magawa at ah, susunod na mga ah, charity program ng ah, Team Bulan Reels Creator. Ayan. Mabuhay, mabuhay, ah, kudos ayan sa Team Bulan Reels Creator. Ayan po mga kabisig, oh, naka-ready na yung ano, yung ah, mga ipamimigay namin doon sa ano, sa poblasyon mamaya. Ayan na po, nakakarga na po. Ayan oh. Tapos yung iba, iba-ibang ruta yan, ah, mga kabisig, may pupuntahan silang mga seniors. Ito, ibang grupo din ito. Ewan ko kung saan. Saan yung grupo, ano, mami? Saan yung group, ano nyo? Saan yung pupuntahan nyo? Senior?
Ah, ano, P W D.
Ah, mga P W D daw yun, mga kabisig. Ayun oh, palis na sila. Bali, pinag, ano, pinaghati-hati yung ah, grupo. Tsaka ito, sa mga ano naman yata ito pupunta. Ah, yung construction worker pa lang yung ano nila, yung, ah, yung ruta.
Driver kay Sweet Lover.
Ayan oh. Pinag-ano kasi, ah, pinaghati-hati yung ah, mga members para papadali yung ano, yung ah, pag-distribute. So iba-iba kaming ano, ah, ruta.
Sa bubong ini.
So, ayan.
Utang ko muna sa ako.
So ayan, hanggang dito lang muna ano, ah, mga kabisig, ah, kasi ah, aalis na kami at ah, mamimigay na kami ng ah, ayuda. Ayan oh.
Christmas tayo, Merry Christmas. Merry Christmas.
Salamat.
Namimigay kami ng ah, maagang pamasko sa mga senior, tricycle drivers, pedicab driver at saka ano, ah, mga senior. Ito, nakita natin to si nanay dito habang tayo ah, naghahanap ng mga beneficiary. Nanay oh, Merry Christmas po. Nanay, Merry Christmas. Yan di po, ako pong magbibigay sa iyo, nanay. Ayun oh. Pamasko po, ah, galing po sa ano ah, sa Team Bulan Reels Creator po. Ayan yung ah, magang pamasko. Opo, Merry Christmas, nanay. Ingat ka, oh, baka maano ka oh. Pababa yung ano, daanan. Ayan oh. Ayan. Thank you po, nanay.